Wait lang, Teddy, anak ah. Anti flashlight. Bambu! Ay, sumunod pa eh. Balik kayo doon, Mama Dog. Balik. Ay, malayo na to oh. Di nyo naman kabisado dito. Tara na. Alis na tayo. Tokwa. At ayun, pinababalik na lang kami or tawagan na lang daw kasi may surgery si doktora niya. Kailangan po namin maghintay ng dalawang oras. Pag-usapan po muna namin ni Missus kung mag-i-stay kami dito or uwi na muna. Good boy, Tokwa. Nilalamig ka? three fifty, ma'am. Bale, binila na muna namin ng gamot si Kuya Jumbo, mga kadis. Tag twenty-five pesos po ang bawat isa. Live fifty-two up. Neprotect. Tapos may kailangan pa siyang gamot na. Thank you po. Na Sangobion. Nakabili na ako mga kadis ng Sangobion. twenty-nine pesos ang bawat isa. Nabibili lang po ito sa butika na pang tao. Para kay Kuya Jumbo. Kuya Jumbo, dito ka nga. Tingin ka dito. Tingin ka. Tingin ka. Oy, gwapo. Darating lang po namin mga kadis. At ito, may pasalubong po ako kay Kuya Jumbo. Kuya Jumbo, oh. Nabilang ko na po siya ng gamot para sa loob ng isang linggo. Ito lang po yung kulang. Okay, oh. Gwapo-gwapo. Ayos ka lang dyan. Sige po mga kadis, punta na po muna ako sa baryo.
thirty-nine, Doc.
thirty-nine. Yes po. Ang stop lang po is yung Tritocin.
Good boy, Tokwa.
Yes.
Pero Doc, wala na po niyan yung parvo sa katawan niya?
Ah, na ano, nandiyan pa din naman, pero na-stop na natin na mag-multiply siya.
Mm.
Pero uh, in the future, maaalis din siya. Pero immune na siya sa parvo. So, ayun po. Continue lang siya sa vitamins and then sa next deworm niya, isabay na natin ang kanyang first vaccine, November seventeenth.
Seventeen, Doc.
Yes po.
Okay.
So ayun, ito na po yung natulungan nyo. Maraming salamat po. At uh, naging malakas po ulit si Tokwa. <laughs> Tara. Gwapo ni Dagis, oh. Pepito Alas. Pepito Alas. Ah, Sakura Seringkit. Sakura. Oh, papansin si ano, ah, papansin si Paika. Ang laki na po. Naka pajama pa. Samson. Mm. <laughs> Selos-selos niya na, selos-selos. Dagis. Huwag magselos. Mm, sige na. Good boy lang ha, good boy lang. Papay ka. <laughs> Papay ka, oh. Ah. Nakasurvive si Paika, oh. Paika, Paika, Paika. Kumusta kayo, buddy? Hmm? Kumain na kayo? Bambu. Teddy, dito muna. Samahan mo ako, anak. Kararating lang po namin, mga kadish. Pasado alas sais trenta na po. At ngayon ay nakaabang nga yung mga kabady natin dito sa Kawayanan. Ang saya ni Mama Dog. Bukas po yung ilaw ng bahay nila. Pero di ako sure kung dumating po yung amo nila kanina. Kunin ko lang yung lagayan po ng tubig nila. Tabi-tabi po. Wala na laman. Wala na po laman. Magandang gabi po. Hindi yata dumating yung ano? Sina Ma'am Benalyn.
Hindi pa po eh.
Walang, walang dumating na tao dito?
Wala po.
Hindi pinakain yung mga aso?
Yung ano lang po nagpapakain yan. Pag wala po sila ate, yung security guard lang po nagpapakain.
Ah, binibigyan din.
Opo, binibigyan po.
Ah. Maraming salamat po, ma'am.
Opo.
Hindi. Dito ka, anak, huwag lalayo. Oh, wala na rin po laman. Wala na rin po laman yung ano.
Mm-mm. Kinain ni Mingming. Mama dog. Wala pa akong dalang ano. Wala pa akong dalang luto. O dito, bigyan na muna natin yung tubig, ano. Dito. Teddy, hawakan mo nga yung flashlight, anak. Dito ka. Pasensya na po kayo mga kadis kung medyo malikot po yung pagbibideo ko. Tara na Teddy, dito tayo. Tara, labas na tayo. Sinilip ko na rin yung pusa, wala. Bambu, dito tayo nak. Tara, samahan mo ko doon. Good boy talaga si Teddy, oh. Tara, Bambu. Di na ako papasok mamaya, no? Abangan nyo na lang ako doon sa may ano doon, oh, dating gawi na. Pero ayos na yung mukha mo, ah. Mabuti naman. O, lakas ng tuko. Para sa loob ng bahay yun. Sige, laro muna kayo ni Teddy. Laro, laro. Sige, laro kayo, laro. <laughs> Gutom na siguro si Bambu eh. Gutom na si Bambu. Luto muna si Papa. Na? Hmm, si kakaawa sila mga kadis. Sige na. Sige na, sige na. Para makapagluto ako. Wait lang Teddy anak ah. Anti flashlight. Bambu! Ay, sumunod pa eh. Balik kayo doon, Mama Dog. Balik. Ay, malayo na to oh. Hindi nyo naman kabisado dito. Kawawa. Gutom na talaga to, mga kadis. Bambu! Balik! Balik dito, balik! Ay, ba't kasi sumunod pa eh? Balik doon, balik! Balik! Balik doon, balik! Bambu! Balik na doon, balik!
Teddy, diyan ka lang muna ah. Wait lang. Kulit ni Bambu oh. Wait doon, uwi. Balik doon, balik. Balik. Maraming pasaway dito, boy. Balik. Balik doon, balik. Gutom na talaga to. Sige na, sige. Luto muna ako ha, luto. Sige, balik doon, balik. Balik doon. Uwi na. Ayan, sige. Huwag na susunod ha. <laughs> Balik doon, Bambu. Balik. Balik doon. Okay, good boy. Sandali lang to, sandali lang. Si Teddy, ang bait oh. Ayos ka lang anak. O, mahulog ka. Kapit lang, kapit lang. <laughs> Kapit lang, kapit lang. God bless. O, tara. Umuwi na rin. Ay, thank you Lord. Tara, Piolo. <laughs> Bonbon, happy ka. Ay, saya-saya. Kala nila hindi kay Kala nila hindi kakain ngayon eh. Asan Timo? Ayun, si Timo. Kamusta dyan? Bon? Walang nagpuntang ano dyan, tao. <laughs> Bukas tayo ng ilaw. Wait lang, Piolo. Wait lang. Yun. Ah, si Pau Pau. Pau! Pau! Ba, wala si Pau Pau ngayon ah. Sa si Pau Pau. Mabon. Sa si Pau Pau. Pau! Ay, ito si Pau Pau. Tara Pau, dito ka. Dito, dito. Sorry, ginabi. Wait lang po mga kadis, magluluto muna ako. Kaya na Pau. Piolo. Kapi ka. Kapi ka. O, Timo na pa, Timo. Kapi ka anak.
Bonbon. Bonbon. Kay Bambu, kay Mama Dog, at extra. Paborito ni Bambu, cat food. Gusto ka na, Pao? Dito kayo. Ayan, good boy. Set up ko muna po, mga kadis, yung pagkain nila. Bambu, oh. Tuwa? <laughs> Tuwang-tuwa kayo, no? Oh. Tag-isa kayo ni Mama Dog, ha? Oh, sige. Dami na. Mama Dog, oh, dito ka. Oh. Ah. Lagyan natin ng vitamin. Ihalo ko na lang po dito. Ay. Yan. Tapos ano, probiotic. Kahit na tagtatlo lang. Hmm. Yan. Oh. Ito nga pala, Bambu, oh. Yung paborito mo anak, oh. Wala yung kapatid niyo, yung pusa. Cat food, oh. Ano? Na? Paborito ni Bambu yan. Hmm. Ming! Alanganin na po akong pumasok doon. Baka mapagkamalian pa po ako. Iwanan ko na lang po dito yung para kay Ming Ming. Sana makita niya. Napakabait talaga ni Teddy, oh. Ayaw na, Bambu? Ha? Bukas pa yung kain mo ulit niyan. Ubusin mo na yan, oh. Ayaw na. Mama Dog, oh. Hindi mo kay Mama Dog, Bambu. Oh, Mama Dog, oh. Malas.
Cat food. <laughs> Natutuwa ako kay Bambu. Ang gwapo eh. Awang-awa po sa ako kanila, kanina sa kanila. Humabol hanggang doon. Ayaw pang umuwi ni Bambu eh. Bali ano na po pala niyan mga kalis, medyo natagalan po ako ng pagdating dito. Pasado alas diyes na po. Nagugas muna ako ng plato doon at nagwalis-walis. Uh, anyway, maraming salamat po kay Ma'am Risa Lamande, ang ninang po ng Team Kayawanan. Ayan, marami po yung nadadala kong pagkain sa kanila. Salamat din po na marami sa mga sponsors, sa pamilyang Musmi, Kuya Roy, Ate Gemma, T J. God bless po. Kay Ate Olivia, yan, laging nakasuporta po sa pamilya ko. Shoutout kay Ate Olivia. Kay Ate Lisa Kubota, ninang ni Samson. Ayan, naka ano po siya ngayon, naka, anong tawag doon? Nandun po siya ngayon sa biyanan niya. Shoutout sa iyo, Ate Lisa. God bless. Kay Ate Ranilyn, ate, nakuha ko na po yung ano, pinadala mo, yung seven thousand. Maraming salamat po at may pang-budget na kami ulit kay Jumbo. At salamat po kay uh, Ma'am Gladys Pestano na nagpa-super chat sa mga Tropapips. Maraming salamat po. God bless. Ito po yung mga natutulungan nyo, gaya po nila Bambu at Mama Dog. At salamat din po kay Ma'am Che, Che, Techi Balvin. Ayan, nagpa-super chat din po sa mga Tropapips. God bless po. Kay Ma'am Peli Aquino. Ayan, maraming salamat po. Nagpa-super chat din po siya. At sino pa ba? Kay Ma'am, di ko alam kung paano bigkasin. Mami Michi, M I E C H E. Basta yun po. Ayun, bali nagpa-super chat siya para sa mga Tropapips. Yung gusto ko lang pong malaman yon, yung mga pinapadala nyo. Ito po ang mga natutulungan nyo, mga seventeen dogs at mga cat. At yun po, yung maibabalik ko lang sa inyo, yung pagpunta dito, yung mapakain ko sila. Pero yung pagbabalik po ng mismong grasya, Si Lord na lang po ang bahala sa inyong lahat. Ika nga nila, God is watching. Lahat po ng ginagawa natin ay nakikita po ng ating Panginoon. At yun, hiling ko lang talaga na bigyan pa niya ako ng sapat na lakas upang magampanan ko pa ito. Although talagang ito po ang gusto ko. Masaya po ako sa ginagawa ko. At hindi po ako magsasawa para sa kanila. Sana maging ligtas po kami sa bawat biyahe po namin ni Teddy. Ayan, isama nyo na lang din po ang mga tropa pips sa Popoy's Place. Gusto mo pa? O sige, meron pa naman sa bag eh. Kunin ko. O, ubusin nyo na para mabusog kayo. Okay lang po ba yung cat food sa mga ano, sa mga dog? Paki-comment na lang po. Ayan, si ano, si Ma'am, excuse me, si Ma'am Ashley Finley. Marami po siyang nire-rescue ng pusa. At ayan. At nga pala, kay Ma'am Evelyn Shirt na gusto magpaabot ng tulong para kay Kuya Jumbo, maaari nyo po akong i-direktang i-message sa aking F B account. Ayan, Ruel Cordova Lumibao po. Yung naka-sombrero na naka-checkered na long sleeve. Yun po yung profile ko. Maraming salamat po. Ito oh. Bambu, bigyan mo na lang sa kapatid mo to. Oh. Gustong gusto talaga ni Bambu eh. O, itotodo na natin yan. Ito po yung kay Ming Ming. Ayun. Ming! Ayun yung mata oh, kumikislap eh. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Maghahatid lang po ng pagkain. Ming ah, Ming. Ming. Ah. Tumakbo. Ayun, dito na lang po. Okay, di na ako magtatagal. Inaantok na po si Teddy mga kadis, kaya hindi na po ako nagpatulong sa kanya. Inubos talaga ni Bambu oh. Teddy, dito ka na. Kapit lang, kapit.
Sige buddy. Biyahe na kami ha. Bukas ulit.